Sir Canlas, good evening. Ah, kami po yung sa Star Image
Management po.
Management.
Management.
Management po niya.
Hello!
Hello po. Opo, sige po, kausapin niyo lang.
<laughs> Kita
Kinausap ko lang si Sir Canlas.
Oo.
Nakita ulit tayo.
Oo.
Opo, kinausap lang namin.
Oo. Sa saan po si Xander, sir?
Andyan po.
Oo. Pwede po siyang makausap, sir?
Opo, mabilis lang po.
Sige po. Pwede po siyang puntahan ngayon? Mm-mm. Sir Canlas po, no? Sige po. Oh. Ano? Oh, ayan. Ang dami sa atin nanonood. Kala nila nagbibiro tayo. eighteen thousand yung piyansa.
Opo.
Alam na namin ang gagawin.
Opo, sir.
Bukas pupunta kami sa sa R T C, Regional Trial Court.
Opo.
A- asan yung warrant mo? Kailangan namin ng warrant.
Nandun po sa kanila po eh.
Sir Canlas, yung po mga requirements po para sa piyansa niya.
Bali po ang requirement po.
Nabigyan kami yung copy daw po ng uh, warrant. Tapos yung mga thing, ano, tingnan mo nga yung ano, sinabi ni Jojo.
Bali po ang, bali po ang nickname.
Hindi, wag muna si ano, wag muna si... Wag muna mamaya.
Yung requirements.
Andiyan naman eh.
Requirements lang.
Oo, dali.
Ano? Saan ka, saan ka nahuli?
Diyan po sa Pasay po, nag-collab kasi kami ng sa TikTok.
Oh my God, Xander. Parang ayoko ipakita si Xander dyan.
Tutulungan ka namin.
Opo, sir.
Ayoko ipakita si Xander sa inyo dyan.
Alam mo, eto ha, etong live na to para sa kaalaman ng lahat.
Hindi, para din aware yung tao kung ano yung...
Aware na totoo to. Totoo yung nangyari. Okay? Let's face it.
Opo.
Okay? Let's face it. Hindi biro. Okay? Ang nangyari dito, hindi kami nagkulang sa'yo. Umalis ka ng Star Image ng walang paalam. Sabi natin, ayusin natin to. O, anong ginawa mo?
Wala naman po dumating sa akin, sir, na ano, sir eh.
Kaya nga, wala. Pero dapat nandun ka sa amin para anytime magkakaroon tayo ng aksyon kung ano man o makipag-ugnayan tayo sa kampo ni ni ex mo. Anong, ni, anong pangalan nun?
Ni Isa po.
Ni Isa. O ngayon, nag, nag ano na, ayan si Mami Petit, nagsushoot kami sa Amore.
Saan mo nga pinaan?
Ma'am si, ito, nakakahabag, oh.
Parang hindi ko kaya makita si Xander ng ganyan.
Hmm.
Ano ba nangyari sa'yo?
Ito para hindi siya Ha?
Hmm.
Kung sino po yung makakawak.
Tingnan mo, hindi kami makapaniwalang kinulong ka dyan, oh.
Ano eh, kasi malamig din talaga
May kasama siya?
May
dito.
Wala po.
kasama ka?
Wala naman po.
Kumain ka na.
Di pa.
Ngayon na,
Kanina kumain po kanina pa po yun.
Diyos ko.
saka yung mga ano, toothpaste, para paliliguin ko siya dyan mamaya kung sakali, para ano.
Hanggang kailan? Sige po.
Yung mga personal na gamit.
Sir, sir, pasensya na po ha. Kayo na po muna bahala sa kanya kasi
Opo, opo. Ayusin niyo lang po yung gulya.
alam mo, alam mo, ah, swerte mo. Alam mo ba't swerte ka? Dito ka, dito ka dinetain.
Opo yun, okay lang po yun. Ano naman, available naman po yun.
'Di ba, sir? Swerte siya, dito siya dinetain.
Opo.
Kapag dinetain siya, may kasama, yari ito.
Opo. Kasi ano naman, protocol naman po kasi talaga yun. Pina-quarantine. Kung sino po yung available na P C P na medyo maluwag, nagkataon kung wala kaming hawak na tao, eh naka-detainee, kaya dito rin siya nadala.
Sa mga nanonood po, sana po ano, uh, wag na po, wag mo, wag po natin tawanan kasi mahirap po yung mahirap po yung lagay niya. Ah, uh, opo, mayabang siya o pasaway, pero magpapasko po, magpapasko po tayo.
Ano daw, ma'am, pag the bail? Labas agad?
Wag wag na po nating ano, wag po natin pairalin po yung ano natin, galit po sa puso natin.
Bukas, bukas kasi magbe-bail kami.
Opo, pagka napirmahan agad po ng judge yun, kung sino yung pipirma na ano, nakakalabas din po siya bukas.
Kaya naman natin mag-bail one day ah. Pero pag ngayon, hindi na pwede.
Eh wala na pong...
In-interview ka ng
Wala na opisina.
Opo, pero
nandiyan ka?
Kasi lalakarin niyo po yung requirement.
oh, di ako sumasagot. Ayoko silang pasagutin.
Hindi, okay lang yun kasi syempre kailangan natin ng may lawyer.
Opo.
Okay.
Tawag dito, pag, pag bail po, ito bukas, mga alas otso.
Alam mo, san, sana magtanda ka na. Eto, ang dami na, ten thousand.
Opo, basta bukas na po yung ano, natin, o opo.
ten thousand ang nanonood.
O after lunch o before lunch, ayos na po yung
Sa Star Image to ha, ten point seven K, ten point eight, na, na, nadadagdagan.
Yun lang nangyari.
Sana ito,
Ng face mask.
uh, hindi ito maging rason na para i-down ka lalo.
Opo.
Okay? Ginagawa natin to para maging open tayo sa lahat.
Opo.
Na tayo, sumusunod tayo sa batas. Kung nagkamali ka, nandyan ka, dumaan tayo sa proseso, ipapiyansahan ka namin na eighteen thousand bukas.
Opo. Opo. Opo, sir.
Pero lahat yon dadaanin natin sa proseso.
Opo.
Magpasalamat ka. Sa totoo lang ha, ito sinabi ko sa live. Sa totoo lang sinabi ko na ang hirap mo ng tulungan.
Sir, sorry na, sir.
Ang tagal, di ba? Binlock mo ko.
Hindi, sir. Di ko naman binlock, sir.
Binlock mo ko.
Eh. Na- Nakachat ko nga po kayo ngayon, eh.
Nakachat mo ko ngayon. Siguro in-unblock mo na ako, pero binlock mo ko.
Hindi po naka, naka-ignore message lang po yun, pero hindi po naka-block yun.
O, in-ignore message, ganun din yun.
Pero nakikita ko po yung account po ninyo.
Ganun din yun. So, ang sa akin, kahit anong mangyari sa'yo, kami ang takbuhan mo. Nandito kami, mula Antipolo, nandito kami sa Tondo.
Di ba? Nandito kami sa Tondo. Hindi ka namin pinapabayaan kahit na anong kasutilan ang ginagawa mo.
Nag-pressure lang po yung
Ah, pasensya na ah. Wala kami ano eh. Wala kami.
Di ba? Pero kung anong dapat mong ngayon, danasin muna ngayon dahil hindi pa natin mabibigay yung yung piyansa dahil bukas pa ang ano, wala.
Pakainin nga namin si Xander Ford oh. Tapsilog na. Tapsilog pa lang.
Bibili na kami kay Jollibee ako.
May pera kami ngayon, Chief. Chief uh, sir, Sir Canlas, may pera po kasi kami ngayon.
Ano po?
Eh pero hindi po pwede, di ba?
Bukas pa
Oh.
Opo, hindi po pwede.
daw.
Bukas.
Bukas pa ayusin.
Bukas sa R T C, tapos meron tayong requirements.
Alas otso na kasi wala nang pipirma ngayon.
Hindi, saka half day ang R T C bukas, kaya maaga.
Pwede ba siyang pasamahan?
Tingnan mo ang gagawin mo sa amin.
Pwede ba siyang pasamahan dito?
Dito? Hindi.
Kahit assistant na lang or ano.
Hindi pwede eh.
Paano ba ito pasamahan?
Hindi pwede yun.
Ano naman po yan eh, ah, hindi naman po yan mga ano rito kasi
Iiwan po namin si Direk.
Oo.
Okay po.
custody na po namin yan.
Mm-mm.
So, pananagutan po namin yan kung may mangyari po dyan.
Hindi, saka, ano, uh, tra- we trust, ano naman, sila sir, oo.
Of course.
Tama. Mabait si Sir Canlas na kasi ano, Kuya Edward.
Kapampangan po kayo, sir.
Babantayan nga namin, kaya
Yung ano ko po,
Canlas
nagpapadala kami ng damit
ano,
po kami.
eh. Kaya
ah, ganun.
Sa Lubao.
kumot, nilalamig siya. Maganda kumot kasi mamaya lamig.
Baka <laughs> Kapampangan po ang Canlas.
Diyan po yung mga kamag-anak ko.
May kilala kang ano, Nelson Edward.
Ano?
Naging boyfriend mo.
Hindi, sana ito, Sander, ha.
Ay, grabe. Talaga lang ha.
Diyos ko, twenty-two thousand live viewers. twenty-two thousand. Sa atin.
Asa yung cellphone mo? Yung cellphone mo nasan?
Nakila, sir.
Nasa kanila po.
Oh, hindi po pwede yun.
Nasa kanila.
Sa twe, eto.
Nakiki, bali, si kanino ba pwedeng i-turn over tong ano niya?
Kami yung management assigned siya.
Sa amin na lang po. Uh, management naman po kami, sir.
Okay na lang. Ah, ayan, total, alam, nakita naman niya, di ba?
Apo, apo, sir.
Ford, yung ano mo ha.
Opo, sa kay
Mm.
Ha?
Sir David na lang po sa punta ko kay
Kilala mo naman kung sino to
Mm.
Sir David.
ha.
Opo.
Apo.
O, sige.
Mm. Hawakan mo.
Alam mo, Ford, ang swerte-swerte mo kasi ang mabait nito.
Oo, alam mo, sinabi ko nga kila sir eh, kapag kay...
Ito, cellphone ni Xander Ford ah.
Pinakontak ko sa, sino ba, pin, pinakontak ko muna siya eh.
Sa amin binigay.
Tapos sabi ko, sige, paalam mo sa ano mo. Kung matatawagan yung pamilya mo, i, ano.
Hindi rin kasi makapunta yung pamilya na malayo.
Anong gusto mo?
Malayo.
Nagugutom ka?
Cavite.
Anong gusto mo? Tubig? Nagugutom ka? Ano?
Oo.
Bibilang ka muna namin.
Hindi po pagkain, tapos kahit kape po.
Kape.
Bantayan ko na lang yan.
Ganun na, kumot lang po.
May seven eleven.
Tapos yung mga personal necessity niya, yung para,
Importante.
Alam mo, sana sinabi mo agad eh.
makapaligo siya, hindi siya, hindi siya mamaho sa
Nasa biyahe na kami nun eh.
Nasa naman dito, may C R naman dito paliguan. Okay naman C R dito.
Alam mo, hindi na tayo, baka bumili lang tayo, may mabibili naman diba?
Bibili na lang. Ito, Divisoria.
Meron pa naman.
Baka may bukas.
Bali, ang ano, ano po ba yung mga ano niya?
Yung pong mga kumot-kumot.
Oh, meron po dyan. Ay, kumot-kumot.
Divisoria na lang.
Hindi ko lang din po sure kung...
Hindi, may night market ata.
Ah, meron po, meron po.
Bili tayo ng kumot.
Sa baba.
Hindi. Ang night market lang hanggang ten o'clock cut off.
Ay, wala.
Ah, may mga gilid-gilid pa naman.
Pero may mga gilid-gilid po.
Pero may mga gilid-gilid pa dyan, oh. Try nyo po.
Pwede natin ipag-grab dito.
Pwede, pwede po.
Pwede, pwede.
Pwede rin, pwede rin. I-grab na lang.
Sige, hanggang ano pa naman po ang duty ko rito, hanggang umaga pa
Grab nyo na lang.
Doon na lang, no?
naman.
Mm. Kung wala dyan.
Kasi maabala tayo, pupunta rin pabalik.
Mm.
Ulo pa tayo.
Ano masasabi mo? thirty-five thousand yan.
Ayun, sa lahat po ng mga nanonood po, ayan, totoo po talaga ito. Pero po, hindi ko din po gusto itong nangyari sa akin. At ilang beses na po ako nagsasabi ng ah, sorry sa aking ex-girlfriend. And then, okay naman po ako, hindi na naman, wala naman po kayo nakikita ng mga lumalabas sa akin ng mga issue kasi tumigil na po ako, nasa bahay na lang po ako. And then, ayun nga po, hindi na din ako nakakapunta sa management namin kasi nag...
Hindi, ganito, Xander.
Actually, kasabay siya eh.
Wala kang kasalanan pa na napapatunayan, okay?
Opo.
This is just a part of the process.
Opo.
Hindi yan, hindi yan napatunayan, hindi yan kasalanan na
Hindi ka nakulong, hindi ka nakulong dahil guilty ka.
Opo. Opo.
So may karapatan ka pang may karapatan ka pang patunayan sa korte kung nagkasala ka talaga o hindi.
Ito kay sir. Alam mo, may sila
Opo.
naging boyfriend.
Okay? Pero pero sa forty, forty-two thousand na nanonood, kung mapatunayan na totoo ka nagkasala, wala na kaming magagawa.
Pero kamukha mo Sir Panda. Oo. Ikaw yun.
Wala na.
Taga Bicol ka ba?
Ito na yon.
Saan?
Wala na. Kasi batas na to eh. Batas na.
Taga Bicol tatay niya, pero nanay niya taga Bicol. Bakit siya umuwi?
Okay, so sa kayo po, uh, guys, sa mga nanonood po, magpapasko na po. Uh, ito po, nag, nag, uh, Xander Ford is uh, paying the consequence, uh, paying the, ano, pinagbabayaran niya na <laughs> ang, ang kasalanan niyang, kung may kasalanan man siya, pero bigyan po natin siya ng chance na kung mapat, uh, madepensahan niya yung sarili niya.
Pero mahihirapan to kasi pag may Friday, holiday na. twenty-four, kumakuha ng holiday na yan, Sabado, walang
Nagtanggal lang ako ng mata. Huwag niyo
Okay?
pasok, walang
husgahan si Xander.
Sa, sa
pirma, wala.
Huwag niyo husgahan si Xander.
totoo lang, uh, guys, sinabi ko po sa inyo na, kung ako tatanungin ha, kanina, ayoko na talaga eh.
Hindi kahusga-husga itong nangyayaring.
Ayoko nang tulungan to. Sa totoo lang ha, ito, sasabihin ko sa iyo, ayaw, ayaw na kitang tulungan. Kami ni Vince, ayaw na. Pero si Petit nagsabi, tulungan natin, boss. Kumonsulta kami kay, kilala mo naman si Jojo, kumonsulta kami kay Jojo, kay Petit.
Nagtutulong ako na.
Tutulong kami.
Salamat po.
Asa yung plancha, ma?
Wala na kaming, wala naman kaming ano eh, choice eh.
Huwag kayong maghusga.
Pero sana, pagkatapos nito,
Yun lang yun.
Bill lang naman yun, yung
matutunan mo na lahat.
Opo.
kaya-kaya bayaran yung bill.
Promise po, sir.
Alam mo, kami,
Hmm?
Kaya-kaya yung bayaran.
kung, ta- kung kami masama ah, dito ka magpapasko.
Kuya, pag nabayaran yun, anong proseso? Makukulong pa siya ulit o ano?
Hindi, may temporary siya, di ba po?
Ah, ano naman po yun, yung kailangan.
Papiyansa, pan, pansamantalang kalayaan habang di, habang nag-aano, habang naghihiring.
Tama, tama po, ganun.
Gano'ng katagal?
I,
Pero pag inakyat ulit yon, huli na naman siya.
Ano po kasi, depende po sa bill na gagamitin niya po. Kunyari, kung, kung surety or yung cash bond, pagka binayaran niya yung buo yun, ah, hindi na, hindi na siya maano kung hanggang patapos na yung ano niya.
mm,
Pero yung meron tinatawag na ano eh, nire-review.
mm, Ganun na lang.
So, ah,
Yung ano, yung ano niya.
Gano'ng katagal ang kulong doon, sir?
Hindi ko po maano kung ano eh. Kung tinatanong po
sa nagsasabi po na fake ito, na drama lang, ito po, hindi naman po fake ang nasa presinto, hindi po natin mapepeke ang presinto. May mga pu- may mga kapulisan po, nakakulong po talaga.
hindi po to shooting.
Pinapakita po natin to para katulad ng kay Sir Raffy Tulfo, nagpunta yung staff niya dito para interviewin dahil nga may follow-up. Totoo po ito. Kung nagsasabi kayo na peke, bakit naman po kami, ba't naman po namin pepekein?
Nasa shoot lang kami kanina.
Eh, this is a serious matter.
Nasa photoshoot kami ngayon. Nandito kami sa precinct.
Mm, this is a serious matter po. Ngayon, sa nagsasabi na buti nga kay Xander, dapat lang kay Xander yan. Ah, sa lahat naman po na nag ah, na, na, na pagbibintangan o ah, bigyan ah, may tinatawag po tayong due process. Huwag po muna nating husgahan kung hindi pa napapatunayan na nagkasala. Kaya nga po tayo may husgado.
Pasay po ata.
Kaya po tayo may husgado para doon po natin dinggin ng ah, kaso po ni Xander.
Hindi ito, hindi ito prank. Hindi ito prank.
Okay, kami na bahala sa kila Nanay Merly.
Please,
Kausap namin si mama mo.
Nakakausap ko, kausap. Ah, alam nila na pumunta kami dito.
tanungin mo kung saan siya hinuli.
Saan ka daw hinuli?
Sa may Pasay po, yung Nolbu, Nolbu po.
Bakit ka nahuli doon?
Kasi po ano, nag, nag, ano po kami, nagti-TikTok po
Sinet up ka?
May nagtimbre sa'yo kung nasan ka, no?
kami. Wala, hindi ko po alam. Bigla po sila lumapit sa akin.
Sino yung ka, ano mo? Sino yung ka TikTok mo, ka-collab mo?
Sila Sir Ronald. Ayun, sila Sir Ronald po.
Tsaka ang maganda dyan, dito siya linagay, mag-isa lang siya.
Mm.
Halimbawa, wala siyang walang halimbawa mahawa ng COVID, wala.
Oo. Mm.
Si,
Mm.
Yun nga po yung ano doon, yung purpose niya.
Maayos naman po yung kalagayan ni Xander dito.
Para ano rin, ma-quarantine.
Alam nyo guys, may mga nagko-comment na positive, pakabait ka na kapatid.
saka mabait yung pulis, kasi tapos maraming salamat kay Mayor Isko Moreno.
Kit, punta ka dito, Kit. Kailangan namin ng tulong mo, Kit. Salamat. Si Kit, si Kuya Kit mo, nanonood.
Kuya Kit, tulungan mo po ako.
Oo. So, magtutulungan kami lahat ng pamilya mo sa Star Image. Kahit i-bash tayo, wala naman tayong ano eh, hindi naman natin mapipi, mapiplease lahat eh.
Nakamask kami dito, naka...
Okay? Wala naman kaming magagawa sa bashers eh.
Makakalabas ka bukas na.
Ma'am,
Hmm.
Tutulong kami, ha?
tulungan niyo po.
Ngayon, sana matuto ka na. eighteen thousand ang, ang, ang babayaran namin.
Oh my God, seventy
seventy-three thousand.
my viewers.
Hmm. seventy, se, mag seventy, seventy-four. Akyat na akyat.
So, magiging le- lesson na rin to.
Lesson learned,
Opo.
Lahat naman tayo na...
Xander, bagong taon, siguro way to ni God, no?
Opo.
Pa kasi magpapasko, magbabagong taon, pinaranas sa'yo yan.
Opo, banta. Opo.
twenty twenty-one, baguhin mo na sarili mo.
Promise po, sir.
Maawa ka sa pamilya mo. Yung nanay mo, hindi mapakali. Nagtinawagan ako kung, di ba? Nakakaawa. Nagpaalam ka daw, isang buong linggo ka nawala sa inyo.
Hindi, sir. Nag- ano lang ako, tatlong araw lang akong wala.
Sabi niya, magti-TikTok ka daw kung si- Hindi ganun. Pang ilan na to? Pang ilan na to nating usapan? eighty thousand, no?
Guys, huwag kayong naghuhusga dahil wala namang kasalanan si Xander. Wala pang napapatunayan.
Wala pa pong napapatunayan. So, yan po, for, for, for your, ano, for, for your, uh, peace of mind. May batas po tayo. Totoo po may batas tayo.
Wala na.
Ah,
Pero babalik na po.
nagpapasalamat din po kami sa Raffy Tulfo in Action kasi ah, somehow, no, na, nag, nagbigay kayo ng daan o nagbigay kayo ng isang leksyon para kay Xander kasi kami, ang daming beses na namin kinakausap itong taong to, si Xander, pero hindi namin ano eh, hindi talaga namin kontrolado syempre ang buhay dahil management lang kami, manager kami.
Kaya namin ginagawa to kasi gusto namin maging totoo sa tao.
Eh, wala kaming karapatan na panghimasukan ng buhay ng personal.
Saan, nakausap ka ba ng Tulfo? O nandito lang sila?
Nakausap po nila ako. Hindi po. Pero doon po sa may kabila po, nakausap po nila ako.
Pero wala kang ano.
Wala akong sinabi po sa kanila.
Pero yon, so
Kasi nauna na nagpunta ang Tulfo dito.
Parang hindi ka sa akin nagagandahan, Sir Canlas.
kay ano, kay Isa, I hope no na ah na
Ayun, sana kung nanonood ka, ano, mahal, uh, Isa, sana, pag kung nanonood ka, sana, maging okay ka na, sana.
Huwag nga kayong ano, yung bawal-bawal. Wala namang ano.
Boss,
Sana mapatawad mo na lang ako, magpatawaran tayo kasi ako lang din inaasahan ng pamilya ko, ako lang inaasahan ni mama.
second last, thank you.
Alam mo naman yun eh. Magbabagong taon na, tapos ito yung mangyayari.
Papasko.
Tapos, sana, yun.
Hindi, Isa, sabi mo kay Isa na open tayo, na pag-usapan natin.
Oo. Sana pag-usapan na lang natin na yun nga, yung mga kung ano man yung na, naging nakaraan natin. Sana magkapatawaran tayo. Sana uh, matuto tayong magbigay ng uh, pagpapatawad sa isa't isa. Kahit naman maging magkaibigan na lang tayo. Sana matanggap mo pa rin ako maging kaibigan mo. Sana mag patawarin mo na lang ako.
Sana mag ano.
Sana Isa, if, if nanonood ka o kung sino man nakakilala kay Isa, ito po, ito si Xander Ford, pinagbabayaran niya yung kasalanan niya. Kung meron man uh, kayong na hindi pagkakaunawaan before, nagsisisi na siya.
Grabe, huwag kayong maghuhusga.
At siguro alam niyo naman sa isa't isa na kung ano ba talaga ang nangyari, kung ano ba talaga ang uh, uh, kasi parang mabigat yung ano eh, mabigat yung bintang na attempted rape eh, di ba? So ka
Pero hindi ang nakalagay po doon, ano eh, parang R F, ano ba yun, yung basta sa ano lang, panana, yung sinaktan.
Boss, ano po yung ano? Ano po yung mismong kaso niya dun sa warrant? Parang physical ano?
Dito, nakalagay dito, ano eh.
Acts of lasciviousness ba yan? O
Hindi eh, parang R A ano yun eh.
ah, hindi. Fi, ano, parang ano? Physical?
Mm-mm.
Ganon? Yung nag-away kayo.
Attempted, attempted lang yun eh.
Opo, sabi daw po.
Mm-mm, so,
Hindi na nakalagay dito yung ano, pero ninety-two sixty-two ang nakalagay.
na-stipulate. Mm-mm. Ano pong R A?
Bali R A ninety-two sixty-two.
ninety-two sixty-two.
Oo, yung parang, yung violence against women and then,
Ah, violence against women. So parang yun yun, yun yung ano mo.
hindi lang siya, hindi lang nakalagay dito yung saktong ginawa niya.
Sa mga nanonood po, uh, sa mga nata- natatawa, natutuwa, uh, hindi po ito biro, uh, mga kababayan, no?
May nanay din po kayo.
Uh, sana, kaya po namin pinapakita to para maging transparent kami kasi uh, alam po namin na ilalabas to kay Sir Raffy Tulfo para makuha rin po agad natin yung side ni Xander.
Anak din po kayo.
Kasi po hindi po natin makukuha yung side agad ni Xander nang hindi po namin na uh, na ano eh nakakausap ng uh, personal si Xander dahil uh, para rin po sa sa kapakanan niya dahil uh, syempre.